Ang galing ng cameraman.
Paksit.
Grabe. Lami kayo. Tatay na eh, tigas.
Guys, may lagi guys ha. Walang rekado mga bay.
Kumain oh.
Yan, malaki agad. Okay.
Ano ba isla? Mga bay! Yun na! Sabog mga bay!
Eh, matak ko.
Ah.
Ay, kung buka ganyan, wala ito mo ko. Ilang ko
Kaya bay! Sana hindi makabitaw para dalawa na.
Ay, dili
Yan bay. Ayusin mo bay.
Lagi na ilong na lagi. Mukuha dyan na ilong lagi.
Ito. Yung isa bay. Dili ka para makabarog ko ni sa babaw.
Nailang nakuha na nila rin eh.
Nilo bay, kuha na dito. Ari ka lagi sa pikas. <laughs> Lilit mo. Ano mga bay?
Laki na, di dapat eh.
Ari, ari, laki. Uy, barakuda mga bay.
Di.
Barakuda, laki.
Buka na gud.
Barakuda.
Barakuda. Kita barakuda.
Ito, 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 ito.
Uy, ano rin?
Wagan sa pata.
Ito sa kilid.
Lisod. Ato, lingkod sa. Bay, lingkod sa. Kaya lisod akong pagkuhan. Lisod.
Ay, klaro ang dami na.
Lakas lumaban mga bay.
Lingkod sa. Gay ka, lisod. Hirap.
Ito ka, ito ka ba?
Sumagaw.
Sumagaw. Sumagaw. Ay, kato. Na, yan na lang.
Puro-puro.
Malabti ka ng kuwan.
Pakita na ilong ba?
Malabti ka ng GoPro.
Kita dol dito
Ang GoPro magaay din noon. Tagak.
Lakas lumaban mga bay.
Ito ka sa ano, wala tayo ito, di ka kalulod na.
Yun.
Ah, may panak ka man wa.
Da.
Nay, nylon eh. Bay, usa lang kaganso bay, sure bay ha. Uba.
Kura ba oh? Wala, basta yan ang mga dagana.
Kilid bay, kilid. Ay, tangigi. Uy, ka, pikas kilid.
Gigil, mahadlok mo siya eh.
Lisod ko diri.
Siguro sa tara maglis dito
Bay, bantay ko. Ang iyang usa lang katuyok bay ha.
Oo.
Laki mga bay.
Laki mo bay.
Pulutawa part, ano ganso part pulutawa.
Tara mga guys, oh.
Pulo ganso ba?
Alalay lang, alalay.
Mga bay.
Grabe dog sa wilik.
Ano man tagtangtang na yan? Ano sa mga tangtang?
Sige bay, ako paspasan bay. Sige.
Ay sagara, pangabujog. Ay palublong sa maigo na ilan. Ano na inas, di mo na maigo nas.
Makurta siya ko sa ganso.
Laki mga bay. Tingnan mga bay.
Kita sa GoPro bay.
Oh, kita. Tingnan mga bay.
Bay, bay.
Ayan, ayan, ayan. Ayaw gara, ayaw gara. Ayaw gara.
Ayaw gara, ayaw gara, layo. Ayaw gara. Naigo sa kuwan.
Antos kayo.
Kana bay, uluto bay. Kana bay, klaro na kay bay. Klaro na kayo.
Ah!
Laki! Ayaw, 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 ayaw kayo.
Sold mga bay!
Ang laki.
Grabe.
Laki ang kawil mo lagi.
Wow! Laki mga bay oh.
Ako mga bay.
Ayaw ipadul dire. Nakunas kay ma. Buna lang ta. Buna lang sa kuwan.
Patya sa patya.
Ayan bay. Sa apel eh.
Kanila mo sa. Laki mga bay.
Laki mga bay.
Yapil si kuan. Hirap. Dili ako sa na eh.
Dako. Kidaw
Mga bay.
Ingaw. Jangan ko lagi. Naikawan. Tuban ang kuan. Bawang.
Kape lang pala bay. Timpla ko lang ang kailangan para gumana.
Mga bay! Huwag sana makabitaw. Nakabubog na ito.
Kasi gusto mo karang maabot sa ilaman ganito?
Lisod kayo. Dire lang ko.
Mo kabuhi lang.
Dire lang ko, babawon ta ko.
Huwag ka naman mag-wish dyan, buhay ama.
Wala pa nga. Bago pa lang. Ay, hirap. Ayaw, di hirap.
Ako pa to.
Ako pa.
Igo yaman na. Parang din sa to ano.
Bay. Hindi bay.
Bay! Laki bay! Hindi pa Ala, grabe ha.
Mga bay.
Ay, unsa may mo dahilan na di ka mo kakasik ko na.
Yun na mga bay. Mubo ko.
Pati, Pala, ang pala.
Mubo ko.
Ang pala.
Yun na mga bay.
Mubo gihapon kayo.
Dire, dire, dire. Tigas.
Ay, sa to kata pamuto sa.
Ay, sabay, sabay, sabay. At timing bay.
Bigas! Lili sa bigas. Ayun na, mapa, taas mo na kayo. Sarangkatan na bay.
Ay sa.
Ay, sabay, bay, go bay.
Wa wa. Ele.
Wa pa ka na gisara giganso na.
Gani lagi pa gaso na.
Okay, para ito yung akin, nakabuhi ro ba?
Ayaw yung taon.
Pana, pana.
Ayaw di kay guna.
Ah, di kay gud. Piyungan ko na.
Yun na mga bay.
Pala, patay ka. Lambon sa pala.
Kana bay ang ayan, ayan, ayan.
Dagan yapon.
Nahayang bay.
Di na nakabuhi na.
Ay, kumpiyansa, di ka buhi.
Pitik ra ba mo muwas mo sa wilik ra ba? Oh.
Dali, dali, dali,
Di ba kayo musulit bay? Bay, bay, bay. Nalayo.
Layo.
Layo.
Lagyo.
Ah! Dali! Wag naman!
Ay, bala.
Nay, Tara, tara, tara. Ah, layo. Layo. Yon! Woo! Dali!
Mga bay, yung maganso bala.
Tatlong beses, limang beses may gansuin, hindi nakatama. Bala. Yon! Woo!
Isa na mga bay, oh. Isa na.
Uy, na, laki yung kamay. Uy, ay, bay. Mga bay, hanap tayo ng magandang pwesto para kitang-kita ang kanyang paghila. Huwag mong luwag doon, baka makabitaw.
Gigi.
Puti-puti. Ayuhin mo.
Hindi na ako, bira mo na. Bira na ako.
Ay, ba't ako eh?
Kuwan gini.
Kuya no? Oh, guno-guno.
Guno-guno.
Mga bay, malaguno. Hindi tangigi, malaguno. Ayun oh, laking malaguno eh.
Oh, dito. Napauna sa'yo.
Tara bay, tara bay, tara bay. Tara bay. Tara bay. Grabe.
Laki na wala guno.
Putol mga bay oh.
Bay,
Grabe, dagan na.
Parang kumain.
Bay, laki pagka malaguno.
Ay, pat nangigi. Ah,
Tangigi man.
Sundan gali niya.
Gisundan lang.
Sundan na niya.
Tangigi.
Di na nga nang kwan. Napauna mo to kaya nagkuan kaya na. Di lagi kaon ba?
Nakalaro
Ay, doble, doble.
Ba, ginagawa lalo paon man daw. Kalit lagdagan mo ba man kayo? Nangigi na pili ng kaon ah. Di ba na yan ginagawa ng kwan?
Nangigi
Parang pangalawang kain ito mga bay. Kasi yung ito, yung hati niya oh, parang hati ng tangigi mga bay, ganito.
Tangigi talaga.
Ah, grabe. Ah, tangigi nga ito.
Tangigi.
Yung ganitong kain mga bay, tangigi nga.
Nabol niya siguro ba?
Hinabol niya ito kasi putol na.
Dah. Grabe. Minsan lang ito magkain sa ganito.
Woo, naglalakihan mga bay. Mga bay.
Mga bay,
yan na naman.
Tapos ang kayo bay.
Tapos
Mga bay, hindi pa tapos kumain oh. Hindi pa kami natatapos.
Tapos lang kumain mga bay.
Yan na kagad.
Wala sa pagtuwad ang ulo wala.
Pwede ko maigda dyan.
Kanina ako. Kanina mga bay, akong muntik din naman. Ngayon si Kerot sa nang daw muntik na naman.
Muntik masama na bay.
Kuratan, kuratan ako pagbiro eh.
Oh. Bay ito bay. Awan ni ka bay.
Hindi ako bay. Bay, diri ka bay sa stool bay.
Sige. Magawa na son.
Ha? Ato pikas bay.
Up, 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 up.
Asang pikas ah?
Ato to.
Sumagaw. At bang diya sa kuan init.
Sige lang.
Ah, di sumago.
Sumagaw lagi.
At nga to bay.
Laki ng barakuda mga bay. Laki. Laki mga bay. Laking barakuda. Yan mga bayo, may dalawang piraso na tayong king mackerel tsaka ano, gunog malaguno, guno-guno.
Pag nasabay. Grabe yung tama niya mga bayo, sa labas lang.
Uy, pero toy. Toy.
<laughs> Yung tama niya <laughs> nasa labas yung tama niya mga bay, nasa ranggatan lang.
Yun.
Magisin na ito sa laon ho. Kuhay. Buhay pa.
Laki mga bay, nakaapat na kami.
Iya na.
Okay. Sabor.
Isang linggong pag-ibig na ulam.
Yeah. Galing.
Ay, yan ah. Ito ang ating sa sinabaw mga bay. Ayan.
Eh, balik.
Sashimi.
Napa kay sashimi dia?
Apa?
Na yung mga kuwan dire. Buhay ang laman.
Buhay na buhay. Patay na yan guys.
Sige, hurot ng paminta.
Paminta guys.
Mantika. Mantika. Oo. Na, tulo rami.
Sana yung sika.
Ilaw na abon. Tila ko ba?
Tanglad og sili bay.
Ipaw.
<laughs> Sabor.
Bay. Iso na buhok bay. Punita bay. Dali bay.
Ay, sama da ba, bay? Ano?
Ito sa pana.
Oo, klaro ko yung pana. Yan ang mga pinamaan. Wala.
Bay.
Oh, basbasan.
Nabaliktad na natin. At yan. Ito, may isa pa na inihaw.
Bay, paano yun, bay?
Hello vlog ha. Yun, luto na mga bay ang aming ulam. Lapit mo nga dito cameraman. Lapit mo. Come on.
Lapit mo ako.
Ang ulam ay kinilaw. Tutok mo. Ayan. Ay, sabor. Ito, luto ng ating marinated.
Tsaka ating sinabaw. Gawin na natin, cameraman. Kain na tayo mga bay. Sige, pray muna siyempre dapat. Kaya man, bahala ka na, take charge.
Lord. Thank you po. Amen.
Amen. Basta gutom na si Kayaman mga bay, nag-loading yan. <laughs> Wala pala si
Panoorin mo lang ha. <laughs> Panoorin mo na lang.
Wala pala si Buhay Ama mga bay kasi biglaan punta siya ng Coron, hinatid niya yung misis niya. Ay may importanteng lakad. So kami muna, pero tinirahan naman namin siya ng kanyang huli, ano, pangulam. Pagbalik nun, baka mamaya hapon o gabi. Andyan na yan.
Sarap. Lumilaw. Kain mga bay.
Kain po tayo, kain.
Kain, kain mga bay, kain.
Sutok.
Bor.
Sugba, tula, kilaw. Soto kilaw.